Chloe San Jose, nakisimpatiya sa sinapit ni Jake Zyrus, nanay ni Carlos Yulo, muling pinaringgan. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Tila muling pinainit ni Chloe San Jose ang kanyang gusot sa pamilya ng kanyang boyfriend na si Carlos Yulo. Ito'y matapos na magkomento ito sa post ng social media personality na si Senyora tungkol sa issue ng mag-inang Jake Zyrus at Raquel Pempengco. Sa Facebook page kasi ni Senyora, ipinost nito ang maanghang na sagot ni Raquel sa pagbubulgar ni Jake na pamumulestya sa kanya ng kanyang tiyuhin noong anim na taong gulang pa lamang siya sa pamamagitan ng inilabas itong libro na may pamagat na I Am Jake. Sa naturang post ni Senyora, mababasa ang naging pahayag ni Raquel na peace of mind pa rin ang kanyang pipiliin kaysa patulan umano nito ang mga walang kwentang tao at mga walang utang na loob. Sinabi pa ng nanay ni Jake na the truth still prevails at kahit ano raw ang ibato sa kanya ay hindi ito makakabawas ng kanyang kagandahan at wala pa rin siyang pake. Nilagyan ito ng senyora ng caption na may ganyan palang nanay. Dito na rumatsyada si Chloe nang sumagot ito sa comment section na naturang post si senyora ng meron pa akong kakilala, ganyan-ganyan din, senyora. Patawa namang sinagot ito ng senyora ng, Chloe, yan ka na naman, kaya gigil sa iyong mga matatanda eh. Bumanat ka na naman, Chloe. Dinadamay mo pa ako. Pag ako, di talaga nasama sa Japan. Samantala, bagamat walang sinabing pangalan si Chloe, naniniwala ang mga nakabasa sa comment nito na ang nanay ni Carlos na si Angelica Yulo ang pinatutungkulan nito. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.